Si Sir Gilbert, may puso. Salamat, salamat.
Okay.
Sa Wild. Toy ano pa, like, share, and follow si Mr. Gilbert
Bangkiles.
Bangkeles.
Ayan. Ayan. Merong kwan, may naiwan na cellphone.
Wow!
Wait lang. Pupuntahan ko doon sa kabila. Anong date ngayon? 15. March 15. May naiwan po dito sa aking unit. Aha. Wait lang. Pupuntahan ko sa likod. Ayan o.
Wow!
Ito, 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 ito. Ayan. May tumatawag. Wait lang ha. May tumatawag. Ayan. Hello po. Ah, oo, yung kanina. Oo, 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 oo. Okay, okay. Okay. Ah, saan kayo? Dito ka na sa Pansol. Dito ko na lang hatid sa Pansol, sa bahay nyo. Wala pa. Nandito ako ngayon sa kuwan, eh, Suswarigi. Mamaya, tumawag ka mamaya. Para malapit din yung pagsuli ko. Oo. Sige, sige. Gilbert pangalan ko, Gilbert. Okay, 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 okay. Mga gabi pa? Hatid ko muna ang pasahero ko. Ayun, gabing-gabi na mga kasna-wild. Anong oras na? 6:48 ng gabi, no? Isusuli ko na ito, cellphone. Papunta na ako doon sa may-ari, no? Dito ito sa Pansol, Quezon City. Magkikita na kami ngayon doon sa kanilang bahay mismo. Pupuntahan ko sila. Ano mga kasa-wild? Okay. Yan, ito mga kasa-wild, upo. Upo. <laughs> Upo, naiwanan ito dito sa aking taxi kaninang bandang alas 10 siguro ng umaga yun, ano. At tatlong pasahero na yung kwan, yung sumakay kanina bago siya tumawag. Okay. At ihatid ko na po doon sa kanila mismo. Sana pumayag siya na i-vlog ko ito, mga kasa-wild. Okay, pero binablog ko na eh. <laughs> Eh, siyempre, magpapaalam tayo sa kanya na ito i-upload ko sa Facebook at saka sa YouTube. Ano, mga kasa-wild.
Pero tingnan nga natin, ito yung nanay niya.
Yung may kasama po kaninang lola.
Matanda.
Oo.
Punta sila sa Banawe.
Oo, Banawe.
<laughs> Auntie ko.
Asan po siya?
Nasa bahay nila. Ako na lang magtanggap.
Naku.
Tawagan ko ah.
Oo.
Dali lang. Patayin mo na ng makina mo. Diyan ka muna mag-park oh. Doon oh, doon, doon.
Diba? Sir! Ay. Sir, okay lang ba? Sama sa video pero hindi ko na lang ipapakita mukha mo.
Hindi, okay lang kahit pakita mo yung mukha ko.
Ha?
Okay lang kahit pakita mo yung mukha ko.
<laughs> Oo.
Gwapo naman ako eh.
Yan, nandito na si Sir Jack. Jack ba ang pangalan mo?
Oh, James.
James? <laughs> Sila yung pasahero ko kanina. Kasama niya yung lola niya. Ito yung cellphone niya. Ipapatry ko yung password. Importante kasi tatry natin. Siyempre alam niya, kanya yan. <laughs> Ayan. Na-open na niya. Okay. Yan, talaga.
Gusto si Sir. So, si Sir Gilbert.
Kay Gilbert.
Ano yan, tag ito. May puso. Salamat, salamat.
<laughs> Okay. Salamat din.
Salamat, salamat. Thank you, thank you.
At tawag nito, may grupo kami dyan sa Don Antonio. Marami na kaming naisuli na kwan na cellphone ko ano naiiwan do sa amin.
Mm.
Yung grupo namin, pangalan, ganda ng pangalan ng grupo namin dyan. Dog Style.
<laughs> Ano ang style?
<laughs> Mahilig kasi sa mga aso.
Ah, aso o asusena o ano.
<laughs> Asesina. Ayan, Sir Jack, okay. Na tatlong pasahero na kanina yung aking na-pick up.
Mm. Mga idol, ano bang tagline mo?
May
May tagline ka ba?
Kasa Wild.
Casa Wild?
Oo, so Wild.
Casa Wild. Kay ano pa, like, share, and follow si Mr. Gilbert
Bangkiles.
Bangkeles.
Ayan. Tandang-tanda pa ni Sir apelyido ko eh. <laughs> Nahirapan siya.
Ano eh, ano ako eh, pero retentive yung memory ko kahit paano.
<laughs> Mm. Mm. <laughs> Ayun, paano?
Alam ba, bigyan kita ng ano lang, kahit na ano lang.
Mm.
Ito, tapos naman sa puso ko, huwag mo nang sanang ano yun ha, huwag mo nang, ang tawag ito, tanggihan.
<laughs> Sabi ko nga kanina sa mama mo, hindi naman po yung pera yung kwan. Basta importante ho kasi ang password nito nga.
Ah,
Yun namang ibibigay mo pang palibre natin sa mga senior citizen na alam natin na talagang walang wala, sumakay lang dahil nahihirapan mag-commute.
mm.
Ganun naman yung ginagawa ko doon.
So, hindi, ito naman, ano lang, maliit lang na
<laughs> Mm.
Na?
ito, pero
Oh.
Ha?
maliit lang na halaga, pero alam ko naman na
Mm.
Ano yan?
matitinga ka naman kahit paano. <laughs>
Ay, naka-live kayo?
<laughs> Hello po, nanay, nanay. Ang mami, mami.
Sige na. Sige na, sige na ma.
Ah, sige.
Yeah.
Okay.
Thank you ah.
Ayun.
Ah, salamat.
Walang problema. Okay, thank you. Binigyan pala ako ni sir. Oh. At ito yung ating may lilibre tayo na kwan, na pasahero.
Salamat, salamat. Okay na, ano eh. <laughs>
Yung talagang talagang alam natin na napilitan lang mag-taxi dahil nahihirapan mag-commute. Sa mga senior citizen at PWD po, manglilibre po tayo. Okay, bye-bye. Salamat sir ha. Salamat.
Maraming salamat.